Hello mga mamshi! Tayo ngayon ay medyo seryoso ang ating vlog. Kami pala ay papunta ngayon sa sementeryo kung saan nakalibing ang tatay ni Dodong Turkish. At sa mga hindi nakakaalam, nung time na namatay ang tatay ni Dodong Turkish, si Dodo, Dodong Turkish is wala dito sa Turkey. Bakit nga ba at ano nga ba ang work ni Dodong Turkish? So maya-maya sasabihin ko mga mamshi, but before that, mag-trivia-trivia lang muna tayo konti. So itong aking vlog mga mamshi is uh, twice kami nito nagpunta ng sementeryo. Yung una naming punta is three weeks before mag-end ang Ramadan. Ayan, kasama ko dyan yung, kasama namin ang kuya ni Dodong Turkish, kapatid niyang babae, nanay niya, at saka yung anak ko. So, uh, pangalawa naming punta is nung kinabukasan mag-end na ang Ramadan. Kasi ang pag-e-end ng Ramadan dito mga mamshi is parang pinaghalong uh, Christmas at uh, fiesta ng patay. Kasi pag mag-end na yung Ramadan, ang, mang, ang sementeryo mga mamshi is parang fiesta ng patay sa atin na maraming mga tao, maraming mga dumadalaw sa mga puntod ng kani-kanilang mga mahal sa buhay. So, ganun dito sa Rama, pag mag-end ang Ramadan. And then last year, ganun ang ginawa namin nung mismong araw ng pag-end ang Ramadan, nagpunta kami ng sementeryo. So, napaka-traffic talaga mga mamshi. Naabutan kami ng two hours before kami nakapasok ng gate kasi sobrang haba ng traffic. Kaya ngayon, yung pangalawa naming balik is kinabukasan mag-end yung Ramadan. Kumbaga in advance na lang namin. Actually, medyo madami-dami na nga din ang taong pumupunta nung time yung pangalawa naming balik. So ito yung libingan ng tatay ni Dodong Turkish. Ganito pala sa kanila mga mamshi yung libingan, hindi katulad sa atin na sinisemyento yung ibabaw. Sa kanila is lupa lang yan. And then ayun, tataniman nila ng bulaklak. So yung part na may mga bato-bato pa, ibig sabihin is walang nakalibing dyan. Pag may nakalibing na yan is uh, tatanggalin nila yung bato-bato and then ayan, tataniman nila ng bulaklak. So yun katabi na yan is pinahanda ng biyenan kong babae para daw yan sa kanya. So ayan mga mamshi, mag-storytelling na tayo. Kasi nung time na namatay ang uh, tatay ni Dodong Turkish mga mamshi is uh, sa mismong araw ng birthday ko. At uh, napaka lungkot ng uh, birthday ko na yon at hindi, hindi namin yun inaasahan kasi nga uh, Nung time na yun nga medyo magulo pa dahil 'di ba nag-pandemic. So tuwing linggo mga mamshi is nagsasara dito yung mga mall, mga supermarket at mga katulad niyan flower shop. So nagsasara yan every Sunday. So ang tatay ni Dodong Turkish mga mamshi is may business sila na flower shop. And then nung time na yon, uh, na before si Dodong Turkish umalis papuntang ibang bansa, uh, pinagbilinan pala niya yung tatay niya na wag daw kalimutan gawaan ako ng bouquet ng bulaklak at ihahatid sa, sa birthday ko. Pero palagi naman yan si Dodong Turkish ganyan, kahit dati nung hindi pa siya nag-a-abroad, palagi yan siya nag-o-order kung may okasyon like niyang birthday, Mother's Day, Valentine's Day, or anniversary namin. Palagi siyang nag-o-order ng bulaklak doon sa flower shop ng tatay niya. And then yung tatay niya ang naghahatid dito sa bahay. So, ayun mga mamshi, nung uh, June nineteen, bali Sabado ng gabi, kasi June twenty is uh, Linggo, yan na yung birthday ko. So, nag-doorbell dito yung uh, mga biyanan ko, silang mag-asawa. Di, nung binuksan ko, inabot ng biyanan kong lalaki yung uh, red roses na bouquet na bulaklak. Tapos, binati nila akong dalawang mag-asawa. Tapos sabi nila, advance happy birthday daw. Sabi nila, dapat bukas pa namin to ihahatid kasi bukas pa naman ang birthday mo. Kaya lang, hinatid na lang namin ngayon kasi uh, bukas nga is sarado nga daw yung flower shop. So, ilang beses pa ako tinanong ng biyanan kong lalaki na nagu- nagustuhan ko ba daw yung bulaklak kasi sa, sabi niya, hindi naman daw nagbilin si Dodong Turkish kung anong bulaklak ang gagawing bouquet. Mas ang sinabi lang daw before umalis na uh, tatay, uh, malapit-lapit na nga daw ang birthday ko, so wag mong kalimutan gawaan daw ako ng uh, bulaklak at ihahatid dito sa akin. Kasi sabi ni Dodong Turkish, baka hindi ako kasi makatawag dahil ibang bansa yung pupuntahan ko, isang buwan at kalahati. Nasa laot lang kami, hindi kami pwede pumunta ng pier. So wala kaming uh, signal doon. Ang trabaho nga pala ni Dodong Turkish mga mamshi nung nag-a-abroad siya is isa siyang uh, private uh, boat electrician. So ayan ang kanyang work. And then dati hindi naman siya nag-a-abroad pero start ng uh, twenty nineteen nag-abroad siya. So tinatry lang niya. Uh, four years higit din siyang nagpabalik-balik ng abroad. Pero nung time na mamamatay na yung tatay niya is uh, ibang bansa yung pinuntahan niya, isang buwan at kalahati lang siya doon. Kasi karaniwan naman uwi niya is minsan five months, six months. So, ayan mga mamshi, nung ano na, de, hinatid ng mga biyanan ko yung bulaklak dito sa akin. And then nung kinabukasan na is uh, Nagwa-Y T na kasi ako nung time na yon. So, June twenty, linggo, kinabukasan. So, nag-live ako sa aking Y T, nag-StreamYard ako, and then may mga bisita na umaakyat, nagkakantahan kami. And then, uh, nung siguro mga one P M or mga one thirty ganun, may tumawag sa akin. So, nagulat na lang yung mga bisita ko bakit ako umiiyak kasi hindi nila naintindihan dahil uh, Turkish language kasi ang tumawag sa akin yung asawa ng kapatid ni Dodong Turkish. So ngayon, napahagulhol ako na parang hindi ako makapaniwala pero nasa isip ko din, hindi naman yata ito magbibiro ng ganon, di ba? Pero sinabihan ko, huwag ka naman magbiro ng ganyan kasi paano namatay kagabi nandito, hina- naghatid pa lang sa akin ng bulaklak, silang mag-asawa. Sabi ko sila nanay at tatay, naghatid pa sila ng bulaklak at saka sabi ko, binibiro mo naman ako. Sabi niya, hindi, totoo yan, sabi niya. Sabi niya, para maniwala ka, sabi niya, huwag ka na umiyak, man, para maniwala ka, pumunta ka dito sa bahay nila. Aantayin ka namin, sabi nung uh, tumawag sa akin. Ito pala mga mamshi is uh, pinsan to ni Dodong Turkish, namatay noong twenty thirteen yata. Dalaga yan, nineteen years old, namatay sa isang car accident. So dinalaw na din namin at uh, mamaya punta kami sa libingan ng tiyuhin niya at uh, lola ni Dodong Turkish. So ayan mga mamshi, balik tayo sa ating storytelling. Tapos ayun, nung na parang nahimasmasan na ako, so sabi ko doon sa mga bisita ko sa live ko, uh, sabi ko need ko na mag-end. Sabi nila, host, bakit? Anong nangyari? Bakit ka umiyak? Tapos ayun, pinaliwanag ko. Tapos ayun, sabi nila, condolence, so sige mag-end ka na. Tapos ayun, nag-end na ako and then pumunta na ako doon sa bahay ng biyanan ko. So dito kasi mga mamshi, yung mga patay is uh, hindi na yan uh, inuuwi sa bahay. Ididiretso na nila yan sa morgue. So yung biyanan ko naman is uh, dinala pa siya sa hospital pero parang dead on arrival na yata siya. So inatake kasi siya sa puso. Uh, seventy-eight years old siya nung time na yun. Pero hindi mo mahalatang seventy-eight years old siya mga mamshi kasi ma-healthy siya eh, maliksi. Although may parang na something-something siyang nararamdaman kasi siyempre may edad na din. Pero maliksi pa siya mga mamshi, mabilis pa magpatakbo ng sasakyan. Super ano pa siya doon sa flower shop niya. Kaya hindi mo talaga akalain na mamamatay siya. Yung parang sabi pa naman din kasi nila yung heart attack is na isang traidor na sakit. Tsaka syempre hindi tayo ang may hawak ng ating buhay. Kaya ayan, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo. So ayan mga mamshi, nung ayun na nga, napakasakit sa part ni Dodong Turkish na nung umalis kasi siya dito is napakalakas pa ng tatay niya. Nung kinabukasan, paalis na siya papuntang ibang bansa. So nagpunta pa sa bahay dito nung gabi na before umalis si Dodong Turkish, pumunta dito yung mga magulang niya. And then sabi ng tatay niya na Mag-ingat ka doon nak. Pag makahagilap ka ng signal, tumawag ka sa amin para hindi kami mag-alala. So yun yung mga bilin ng tatay niya. Tapos nag, uh, kiss yung sila, nag biso-biso ba, tapos yakap. So yun, parang hindi mo talaga akalain na akala mo, iisipin mo parang nangyayari lang sa mga pelikula. Pero yung mga ganun pala is talagang may nangyayari sa totoong buhay. Tapos ayun, nung nasa Greece na si Dodong Turkish, nung pauwi na siya dito, doon niya nalaman kasi nagka-signal siya. So tumawag siya sa akin, pero hindi ako ang nagsabi kasi tumawag din kasi siya doon sa kapatid niya. So yun ang nagsabi na ganun nga nangyari sa tatay nila. So napakabigat sa loob niya. And then ayun, nung pagkadating niya dito, so dumalaw kami sa puntod ng tatay niya. So grabe ang emosyon niya. Talagang feel na feel ko yung bigat na nararamdaman ni Dodong Turkish kasi syempre tatay niya yon at napakabait pa noon mga mamshi. Talagang wala akong masabi doon sa tatay niya. Super bait talaga yon. Super, super. Kaya talagang naku, nakakalungkot talaga yung uh, naramdaman ni Dodong Turkish. Talagang doble-doble ang sakit, alam nyo yon. Kasi yung, yung sa huling sandali ng buhay ng tatay niya hanggang nailibing na lang wala siya. Kasi dito kasi mga mamshi, yung mga patay hindi katulad sa atin na uh, pag, ina, pag may aantayin pwede one week, two weeks or more. Dito kasi is within twenty-four hours lang is ililibing na ang mga patay. So ayan lang yung ating vlog for today mga mamshi. Thank you for watching. Ayan. Maraming salamat at bye-bye. God bless everyone.